Hello guys! Magandang hapon and welcome back po sa aking channel. So ngayon ay September one. O, September na guys. Magpapasko na. <laughs> Mag, uh, ano ba, mamimigay ba tayo ng pamasko? <laughs> Ako guys, mga binibigyan ko lang guys mga bata. Kasi ang daming bata dito. Di ako nagbibigay sa mga ano, yung sa mga matatanda ba. Yung mga bata lang guys, yun lang yung kaya ko. <laughs> Ayan. Pag ano tayo guys, no, mag-tutour tayo since nakapag-display na ako ng ating paninda at medyo punong-puno pa ang ating ano, yan oh. Nakapaglagay tayo ng stock. Ayan. So, titignan ko kasi baka may may bibili. <laughs> Naiyak ako magsalita. So, ayan. I-share ko sa inyo guys yung ating tindahan. Magtutour tayo. Mag-start tayo dito guys. Siguro sa... Saan ba tayo mag-start? Dito na lang guys, no? Dito sa, sa taas. Ayan. So, ayan guys. Meron tayong mga drinks-drinks dyan. Meron tayong Yakult, uh, mga Chuckie, malaki, maliit. Tapos, meron tayong tubig kanina. Nabenta yung isa kong tubig na malaki yung Wilkins. Tapos, meron tayong Dutch Mill. Ayan. Pocari Sweat. Uh, ano ba ito? Gatorade. Tapos ito guys, uh, tingnan natin. Konti lang naman ito guys, no? Kasi hindi ako nakapaglagay. So ayan, yung aking mga frozen na iba. Tapos ako mga merienda guys, di ko na nagawa. <laughs> Tinatamad ako. So ayan, yung mga mismo dito. Tapos mga drinks. Oh, wala akong lagay. Mamaya maglalagay ako dyan. Tapos ito mga, ano natin, mga C two, mga Zesto, yan, mga soft drinks, ayan. Tapos dito, wala akong nalagay na Red Horse. Yan. Konti laman. So meron akong pinabili kahapon guys na Red Horse. Ayun. Pakita ko sa inyo, no? Apat lang naman to guys, no? So ganun pa rin yung presyo niya. Ayan, oh. So bawas na siya kasi may nakabili. Tapos bumili din akong ano guys, uh, uling. Ayan. So magre-repack naman ako ng uling. Ay, tinakpan ko kasi maulan. Baka mabasa. Tapos dito naman tayo guys sa ating ice cream. So yung ating ice cream guys, punong-puno pa din. Ayan, oh. Pero at least nabawasan siya. So mga ice cream na nilagay ko doon, doon nalipat ko na din.
Aray na pulis.
Uh, ayan guys, uh, patuloy tayo guys, no? Tapos mga chichira ko guys, ganyan pa din siya guys. Pag nabawasan, yan. Balik, ano lang, lagyan ko lang siya ng lagyan. Tapos meron akong mga laruan doon guys, so hindi na nabenta, mga konti na lang na, din naman yan. Tapos may mga chichira malaki, may mga maliliit, ayan. Tapos, ito may chichira din dito. Ito yung aking mga biscuit. Ayan. Tapos, meron tayo doon guys sa taas, ang mga tsinelas ko mumurahin. Tapos itong beach walk na tsinelas. Meron din pala dito guys, no, beach walk din na tsinelas. Tapos ito yung aking tinapay dito, konti na lang natira. Tapos yung aking mga uh, illustration board. Tapos, ayan. Dito naman guys yung mga gummies ko, konti na lang din naman. Konti na lang din siya guys, nalalagyan ko na din siya ng laman. Tapos ito yung mga aking Rexona, yung mga kiwi ko, Max Glow, ayan. Tapos yung ganito ko guys na Fabcon, yan yan. Ayan, so mabenta na din siya ngayon. Tapos ang aking mga gatas guys na malaki, yung three hundred grams saka one hundred thirty-five grams. Yan dito. Tapos yung ating ano guys, oh, yung hopya, yan na lang natira. Limang ano to box, ito na lang natira. Tapos ito yung mga gummies natin, may mga ano pa dito guys na mga dip-dip dito sa mga ano. Tapos yung ating mga drinks, yan, mga ka-display. Syempre dapat naka-display para nakikita na kung ano yung ating mga drinks. Tapos yung ating mga tsinelas na pambata, babae pang lalaki. Tapos chicheria ulit dito sa taas. Chicheria. Tapos mga candy ko guys, yan.
Tapos dito, yan. Konti lang guys, no, di ako nakapag, konti ang nabili ko mga candies, ayan. Tapos yung sigarilyo ko na Fortune Green, nakaseparate siya. Tapos yung aking Marlboro dito, mga sigarilyo ko dito. Diba? Tapos sa taas, yan, mga sabit-sabit lang. Yan. So yan yung tsura guys sa taas. Tapos yung ano natin guys, apat na ano to, apat na sampayan sa mga shampoo, ayun tawag dito, yung mga juice natin, tapos yung mga downy sa loob, sa, sa dito din guys yung mga tatluhang downy. Ayan. Pakita ko na sa inyo guys, no, ganyan na lang. Ayan. So yan yun. Tapos meron tayong mani dito. Ating mga Milo, gatas. Tapos, ayan, mga shampoo sa loob, mga conditioner, ayan, kape-kape, ayan. Tapos yan. Tapos meron tayong chicharon. Tapos dito naman sa baba guys, yung ating mga, ayan, oh, mga Nissin Ramen, ayan, nasa, andun sa dulo. Tapos mga biskwit, mga, mga tinapay, ayan. Tapos dito sa pinakadalawang baba guys, yung mga, ano to, mga school supplies ko. Ayan, tapos yung mga, uh, extra big, ayan, mga noodle, mga pancit canton, nandiyan. Tapos dito, ayan, yung ating mga pampaganda, mga alcohol, mga napkin, ayan, nandiyan lahat. Tapos yung ating mga diaper. Tapos ito yung ating, kanina may nagpa-print sa akin. So, nag-ano lang siya, na, natulog na siya. Tapos dito guys, meron din tayong mga ganito guys, na vers, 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 vermicelli. <laughs> So, tangon. Tapos ating, ano, ito mabenta to ngayon guys kasi maulan nga. Yung ating, <clears throat> tawag dito, miswa. Excuse me po. Tapos, yan guys, balik na rin ko nga yung ating <laughs> cellphone. Nahirapan ako. Yan. So sa taas guys, yung mga ano natin, one point five, at mga drinks, gin, Sanmig, uh, mojito na, ano din, G S M Blue, Alfonso, Emperador Light, tsaka M P Double Light. Tapos yan, mga sabit-sabit natin. Ayan, ito lang dito. Mga sito, malaki kong U F C, ayan. Ganyan. Na lang para kita. Ito mga katol natin. Bagong bili lang din yan guys, katol. Sampung peraso kahapon. Tapos yung kay mga sigarilyo andito. Ayan. Madilim lang guys, no? Kasi naglagay na ako ng ilaw, medyo madilim na. Alas, alas ano na ba? Time check, mga nasa ano, five plus na guys. Yan, so ating mga pop, mga powder, tapos yung ating mga, ayan na to dito, mga Durabright, mga Downy Del, ayan, mga Fabcon. Tapos dito naman sa kabila, nag-blurred. Yung mga Jumbo, Jumbo Tides, uh, Speed, Surf, ganon, Champion. Tata ng mga ano dito, meron din tayo dito mga Safeguard, ayan, mga putol, ayan. Ariel Tide, ganyan. Ito mga Downy putol-putol guys, ang ating mga Zonrox. Tapos yung ating Max Glow andun sa dulo. Tapos meron tayong itlog guys, no? Konti na lang yung itlog kong puti. Oh, yan na lang. Tapos ito yung red. Tapos yung aking mga plastic, ayan. Tapos may wawang tayo. Ito, ito mga Hinihingal ako. <laughs> Ayan. Kita ko na nga sa inyo guys, nahirapan na magsalita. Ayan. Tapos ito guys, yung asin natin, harina, mantikang mga ano, repack. Tapos stock ko dyan. Ito stock din to ng mga sugar. Ayan, sugar natin. So may stock din tayo dito guys, no? School supplies. Ayan, itong ating bigas. Ayan, sa bigas natin guys, no? Tatlo na lang. Yung isang jasmine, lalagay ko siya na siya dito. Tapos, ayan. Ito naman yung dito. Ayan. Kita ko na lang sa inyo guys, no? Madilim na kasi. Sakit na sa mata. Ayan. So, nakapag-arrange, arrange. Ayan. So, huwag niyo pansinin yung mga utang dyan guys. <laughs> Ayan. So, ayan, mga ano natin, lagayan natin. Ayan, puno yan. Yan. O, diba? Yan. Tapos yung ating frozen guys, syempre. So, mamaya guys, no, magpa-pricing ako nito, oh, kasi ito sobrang tina tuma- tinaas ng mga item na yan. Gagawa tayo ng video para dyan. So, ito yung ating freezer guys, punong-puno ng mga frozen products. Talagang di na kasya yung iba. Ando na. Basta puno to guys. Ayan, oh, punong-puno siya. Iba nandito. Tapos may yelo pa ako dito sa may hagdan-hagdan. So, huwag natin buksan. Yan. Yan siya. Ito yung ating bigas. So, ayan guys. Ito yung ating tindahan. Yan. So, simple lang naman. Ayan. So, madilim. Sakit sa mata. So, ating kapirahan. Lagay ng kapirahan natin. Ayan. So, ganyan. So, punta tayo sa labas guys. No, tingnan natin sa labas. Ay, wag na pala kasi may mga alaga ako dito makukulit. Lalabas din mga yan. So, hindi na muna ako lalabas guys. Mahirap kasi pag lumabas ako, lalabas din sila. Mag-iingay lang sila. Kaya talaga pag ako aalis, nahihirapan ako kasi ano sila, yung umiiyak, lalo na to, umiiyak talaga siyang, para siyang iniiwan. <laughs> Para naiiwanan na siya. Parang ako na talaga mami nito eh. Ako talaga mami nito eh. Ako talaga mami nito eh. Nila Kaykay eh. Ganda ikaw, ganda. Ganda si Kaykay. Eh, ganda yun, ganda yun. Taba ching-ching yan eh. Ayan. So, ganyan yung ating tindahan. So, ganyan lang guys. So, pag ako lang mag-isa dito guys, boring din minsan. Ah, uh, syempre, di ba? Pag ikaw lang mag-isa, <laughs> boring naman talaga. Ayun, kumakasok ko mga aso. <laughs> Kulang na lang kakahol ako. Ayan. So, ito yung ating tindahan. So, talagang totoo lang guys, no, nadadagdagan yung aming mga paninda. Talagang from nag-start kami na almost seventy thousand na ano, yung paninda, nadadagdagan, nadadagdagan, nadadagdagan. Ganun lang talaga siya guys. Talagang, tsaka kailangan talaga guys, nasipagan talaga natin. Yun talaga yun. Tsaka syempre yung mga uh, dapat nating ginagawa sa tindahan natin. Tapos, uh, syempre, uh, kailangan display, uh, grocery, ganon. May bibili, wait lang. So, yun guys. Syempre guys, no, since uh, nakapag-display tayo, nakapag-arrange tayo, ang sarap sa pakiramdam kasi wala tayong liligpitin, wala tayong aayusin, di ba? Meron man ako guys, no, yung natirang aayusin. Ito na lang guys, oh. Tingnan nyo naman yan. Yan lang, oh, di ba? <laughs> Ang ano na, ang gaan sa pakiramdam. Sarap sa pakiramdam na nakapag-ayos ka ng tindahan. Totoo lang. Ayan. Ayan naman guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.